Yan, nakakita na ba ng ganyan? Oh, daming bunga, tsaka bulaklak, malunggay. Oh, itong kakaibang malunggay, guys. Ayan oh. Oh. Ilan lang yan, ilan lang yung kanya. Dahon niya, pero puro bulaklak. Grabe, ang daming bulaklak. Puro bulaklak. Super daming bulaklak, oh. Oh, bulaklak lahat. Grabe. Dami, hindi kagaya nitong isa. Oh, bulaklak din. Maliit din siya, ayan oh. Oh. Ito lang yung dahon niya. Galing naman. Ayan oh, bulaklak ng malunggay. Mo naman, natumba na yan. Nakatumba yung bulaklak. Oh, walang anuhan yan ah. Pero, mo naman, oh, puro bulaklak siya. Ang kulit naman itong malunggay na to. Ang galing. Ayan pa oh. Oh. Katumba nga lang. Oh. Nakatumba lang yan. Tapos buhay pa siya. Ang kulit ah. Oh, ang dami, puro bulaklak. Wala naman dahon. Oh. Eh, itong isa, puro dahon. Oh, meron siyang naka ano, nakalagay. Oh. Mm. Oh, meron din ubi dito. Ubi pala oh. Ubi pa tayo dito. Ubi. Oh, kulit. Ano pa oh.